Kasunod ng biglang pagbuhos ng ulan ngayong hapon dito sa Metro Manila, mga kalyeng baha na naman ang sumalubong sa mga motorista at nagdulot na naman ng matinding traffic. Live mula sa Quezon City, may report si Trisha Zafra. Trisha?
Jessica, mas napabagal nga ang pagbiyahe ng ating mga motorista ngayong Biyernes ng hapon at gabi dahil bukod sa nadagdagan yung mga kapwa nila motorista na bumabagtas dito sa EDSA, eh yung biglang buhos ng ulan kanina ay nakadagdag pa sa pagbabagal ng daloy ng trapiko. Alas dos pa lang, tila nagsimula na ang rush hour sa EDSA. Ilang minuto kasi bago nito, bumuhos ang ulan. Ang resulta, gumagapang na daloy ng trapiko.
Sobrang traffic, grabe kahit saan. Kulang isang oras na.
Di rin makausad sa kanilang lakad ang mga commuter.
Ilang oras na kayo nag-ano?
Isang oras na siguro.
Gana lang talaga pasok. Kung hindi, eh malilate ka, memo.
At di lang pagsakay ang pahirapan, matinding hamon din sa mga motorista ang pag-iwas sa baha. two point three four million vehicles ang bumabagtas sa EDSA araw-araw ayon sa datos ng M M D A. At pag Biyernes ng hapon, tumataas pa yan ng may dalawampu porsyento dahil sa mga kababayan nating nag-uuwian sa probinsya para sa weekend. Pero higit sa mabigat na daloy ng trapiko, kailangan paghandaan ang maulang panahon. May ilan kasing sumugod sa bakbakan ng trapiko at ulan nang hindi handa, gaya na mag-amang ito.
Kasi kanina mainit, kaya hindi kami dalang payong.
Ayon sa resident meteorologist ng G M A News na si Nathaniel Cruz, araw-araw ng asahan at paghandaan ang mga ganitong buhos ng ulan.
So, galing sa silangan, isang okay ang kawawa yung mga taga. Unang-una, humina yung ating hanging habagat. At pag humina ang hanging habagat natin, nababawasan yung pag-ulan. Pero hindi nangangahulugan na wala ng ulan. Kapag kasi mainit ang temperatura mo sa umaga hanggang tanghali, yan yung parang triggering mechanism para yung hangin mo ay pumunta dyan sa paitaas. At kapag meron kang mataas na relative humidity, magkakaroon ka ng kaulapan. At dahil nga tuloy-tuloy yung init, tuloy-tuloy yung paggala-, pagkakaroon ng ulap, hanggang sa dumating sa punto na ito ay maging isa ng thunderstorm. Pag lumakas yan, ibang ulan ang
Jessica, yung dalawampung porsyento ng mga sasakyan na dumagdag nga ngayong bumabagtas sa EDSA ngayong Biyernes ng gabi ay babalik papasok ng Maynila pagdating ng Lunes ng umaga. Kaya payo ng ating mga otoridad sa ating mga motorista ay paghandaan yan at huwag kaligtaan na ngayon nga ay panahon ng tag-ulan. Jessica.
Okay, nakadagdag pa yata, Trisha, sa bigat ng daloy ng traffic yung uh, ongoing na sale sa isa sa ating mga malalaking mall.
Oo, tama ka dyan, Jessica. Ilan nga sa ating mga mall ngayon ay nagsasagawa ng kanilang uh, mid-year uh, sale. Kaya ito nga nga mahaba, ito nga weekend ay na-anticipate ng ating mga ng ating working population tuwing Biyernes ng gabi at yung mga sale na yan sa mall ay isa nga sa mga nakakadagdag o isa sa mga factor kung bakit nga dumadami yung volume ng mga sasakyan sa ating mga kalsada kapag ka ganitong mga araw. Kaya naman bumabagal yung daloy ng trapiko, Jessica.
Okay, maraming salamat, Trisha Zafra.